Ito yung sakit guys pag nalunod siya sa baha guys. Pag nalunod siya sa baha, lamigan yung spark plug. Ito siya ngayon, oh. Yung spark plug niya. Ayan, oh, dumi. Ha? Dumi. Kiskis, tapos may brush, steel brush. Kiskisin natin. Buka natin paandarin kung aandar pa siya kasi yung spark plug niya wala na.
Ginagawa mo.
Tapos kailangan linisan mo siya. Good morning guys, welcome back to my channel Abai Efren. Guys,
Ginagawa mo.
ito yung sakit guys pag nalunod siya sa baha guys. Pag nalunod siya sa baha, lamigan yung spark plug. Ito siya ngayon, oh. Yung spark plug niya. Ayan, oh, dumi. Ha? Dumi. Eh, lilinisan lang natin to guys. Para ano siya, kasi hindi na siya magkarga ng kuryente. Ito, linisan natin. Ito yung technique ko guys, minsan pag pansamantala para maka ano siya, andar siya. Buka natin kung andar siya kasi ano, dumi na, oh. Ano kasi ito sa baha kahapon eh. So, kiskisin natin siya. Kiskis, tapos may brush, steel brush. Kiskisin natin. Buka natin paandarin kung aandar pa siya kasi yung spark plug niya wala na.
Ganyan kasi karamihan na ano guys sa motor eh. Pag yung basa sa ulan, ganito, lagi na itong nangyayari sa kanya eh. Parang bili ako ng bili ng spark plug eh. Kasi nabasa siya, ginagawa ko. Ito lang yung technique ko minsan. Tips lang to konti guys, kung subukan natin kung andar siya. Kinukuskus ko lang to dito. Kailangan linisan mo siya. Eh, kanina hindi umaandar eh. Wala eh. Lunod na siya sa ano yung langis niya eh. Wala, hindi na siya makakuha ng kuryente. Kaya subukan natin kung andar siya. Kasi sunod-sunod na yung ulan eh, dumadaan ka pa sa baha. Eh alam mo
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my
ha? Wala na siya guys. Diba? Yan ang mga tekniko sa mga ano, pag nabasa yung spark plug. Oh. Eh, yan yung ginagawa ko minsan guys, pagka nalunod yung spark plug, linisin nyo lang. Kasi ano lang yan, basic lang yan, mga simpleng tips lang yan. Pag nabasa yung spark plug mo, pag ayaw umandar, ganyan lang yung gagawin mo.
Sana guys, may natutunan kayo sa ginawa ko, may nakuha kayong ideya, konting tips. Kung yung hindi umandar yung ano mo, motor mo, kiskisin mo yung ano, yung spark plug niya. Katulad sa ginawa ko, kiskisin mo tapos linisan mo. Yan yung simpleng tips lang guys. Eh, makakauwi na tayo. Kasi ulan na naman oh. Pag bago ka sa channel ko, huwag kalimutan mag like, share, at saka subscribe. Maraming salamat sa pagpanood guys. Ingat, ride safe.